Sa araw na ito ay papunta kami sa dinarayong pasyalan dito sa Libmanan, Camarines Sur. Ito ang Bulalacao Hills. Ang Bulalacao Hills ay matatagpuan humigit 5 kilometro mula sa munisipyo ng Libmanan, Camarines Sur. Magandang pasyalan ito kasama ang mga kaibigan o kaibigan. Sa biyahe papunta dito ay mas mainam kung nakamotor kayo para hindi kayo maglakad ng malayo. Medyo tago ang lugar na ito. Hindi ko alam kung sadya ba na pinahaba ang mga damo sa tabi ng daan. Pagkalampas dito ay makikita mo na ang Bulalacao Hills. Siguradong mapapawaw at marirelax ka sa ganda ng tanawin ng lugar na ito.
I still don't know what to say. What to